ang nasa likod po nito ay yung mga nasa loob. Kaya natakot po kami na... Sa loob ng ano? Uh, ng DPWH po, Your Honor. So, mga opisyal ng DPWH? Opo, Your Honor. Dito po sa Bulacan, tama po ba? Tama po, Your Honor. At ilan po sa kanya, nandito ngayon, tama po ba? Uh, opo, Your Honor. Okay. Na pwede ko ba sabihin, pwede mo ba sabihin na ito ay si Engineer Henry Alcantara, na district engineer dati? Tama po ba? Um, hindi po, Your Honor. Um, so, ang, nasa, ang nasabi po sa akin ni Sally po ay yung si, ano po, Chief. Sino Chief? Ah, uh, Chief Bryce daw po. Chip Bryce. Ayun, si Bryce. Bryce, are you here? Okay, ikaw. Ayun na pala. Nagkakalimod nakikaka, na wala na tayo. Bryce, totoo ba na uh, ginagamit itong lisensya ni uh, uh, Wow Wow para sa mga Ghost Project? Sa, pilitan. Remember, you're under oath. Your Honor, uh, lahat po ng, ano, ng sinasabi nila ay inutos lang po sa akin ng aking boss, Boss Henry Alcantara. <laughs> so, inuutosan ka lang ni Henry Alcantara. Pati ba lahat ng ito, yung pagkukuha ng mga lisensa, etc. Tama po ba? Hindi ko po kausap. Wala po ano. Hindi. Yung, anong-anong sinasabi sa'yo ni District Engineer Alcantara? Papano? Anong utos? Anong utos? Uh, actually, lahat po ng iutos niya ginagawa ko po. I mean, give an us an example, class. anong utos? Utos mga utos na maningil ng proyekto. Anong utos? Utos na gumawa ng ghost project? Yung pagkuha po ng pera kay Sally, kay SYMS po. Kay Sims. Ilang beses ka na nakakuha ng pera kay Sims? Actually, hindi mm -hmm. naman po personal na ako kumuha. Dinala lang po dun sa office ko. Dun din po pinakuha ni Boss Henry. Magkano yung po? binigay sa at ilang beses nagbigay si Sims? hindi ko po matandaan ko ilan po ang ang ano uh, yung po be ilang beses po your honor ballpark magkano na nakukuha ninyo kay Sims bilang lagay ah uh, yung lagay hindi ko po De, magkano na nakukuha ninyong uh, let me rephrase that magkano na ang naabot sa inyo ng sims para kay Alcantara uh, your honor ano po sa totoo hindi ko po alam kasi kapag ka po dinadala nila yan nakabox nakasarado po alam well, magkano naman na binib hindi ka binibigyan ni Alcantara hindi ka inabotan lang kahit barya wala po, Your Honor. Basta nakabox po, dinala po doon. Gano'ng kalaki yung bag? Uh, box po. Mga oh, gano'ng kalaki? Ang nakikita ko po, mga box po ng mga noodles. Gano'ng nga kalaki yung box? Uh, mga ganyan po kalaki. Okay, Malaki-laki ano? Malaki okay, po. Mga 20, 20 million. Anyway, Ade Bryce, okay? Hindi ka malang hinahatian ikaw? Hindi ka ba dumidiretso sa mga kontraktor? Hindi po. Saan mo nakukuha yung mga pangsugal ninyo ni Alcantara? Binibigyan ka lang ba ni Alcantara magkakasino? Dahil nung last time, ikaw naman nilaglag niya. Nagkakasino raw kayong pareho. Your Honor, totoo po yun. Uh, nakakapunta lang po ako ng kasino pag inaaya niya po ako. Sinasama po. Okay, mag, lang po. magkano pinapatalo ninyo? Your Honor, ang nangyayari po kasi, pag nagpupunta po kami ng kasino, uh, siya lang po ang may dala ng pera. Wala po kami dalang pera. Uh, pera niya po ang ginagamit, binibigay niya sa amin para po maglaro. Ngayon po, pagka po naglaro at nanalo, sa kanya po binibigyan niya po kami ng balato. Pag po natalo, sa kanya po, pera niya po. Magkano ang daladala ninyo? Kung alam mo, magkano yung daladala ninyong pera? Ilang bag? Your Honor, hindi ko, alam ko lang po may isang bag pero hindi ko po alam kung magkano po alaman. Magkano ang tayaan ninyo? Magkano ang pag nakikita mo siya? I'm sure katabi mo, magkano ang tayaan niya? Hindi ko po matandaan. Totoo po yung sinabi niya na hindi po kami magkasama sa mesa pagka po naglalaro. All right. Well, isa pa akong katanungan, Mr. Chair. Uh, ibig sabihin, wala ka nakukuha sa mga kontraktor? Wala po, Your Honor. Saan nakuha? Paano ka nakabili ng urus? Na Lamborghini na urus? Uh, Your Honor, uh, sa totoo po, yan po ginawang panghanap buhay po. I mean, yung misis ko po, tsaka ako may konting naging pera, nag-share po para makabili doon. Yung para po doon sa Bayan Ang nangapital po talaga dyan is yung kapatid ko kaya lang po nakapangalan sa asawa ko dahil meron po kaming share ng pera doon. I have no further questions, Your Honor. Baka may mga Chairman. katanungan yung kasamahan natin. Uh, Mr. Chairman, just to continue with uh, Mr. Bryce. Uh, sandali lang. Uh, sa mga pinagtatanong po kanina ng mga contractors, kung uh, kagaya po ng mga diskaya, kayo po ay nagbibigay din ng porsyento, sumagot po kayong lahat na hindi. Parang lumilitaw po ay yung mga diskaya lang ang nagbibigay ng porsyento at kayo pong lahat ay hindi. Sa palagay po ba ninyo ay kapanipaniwala po yung sagot ninyo? So wala pong sumasagot. Palagay ko sila din. Hindi naniniwala sa kanilang mga isinagot kay Senator Erwin. Uh, Senator uh, po natin magmadali ng konti kasi uh, para makapag-take advantage po tayo sa presence ng ating Secretary of DBM. Mr. Marami pong tatanong tayo sa kanya. Mr. Chairman, at tutuloy ko lang po yung uh, uh, questioning ni uh, Senator Tulfo kay uh, Mr. Kay engineer Hernandez. Uh, magkano ang sweldo ng uh, assistant district engineer? Uh, nasa 70,000 po monthly. Okay, 70,000. Pero yung mga nakasulat, nakaregister sa mga pangalan mo na sasakyan, ano-ano yung mga 'yon? Uh, meron po akong ano, uh, Toyota. Saka motor, tsaka mga motor. Toyota Supra po, tsaka po yung ano, uh, Challenger po, Dodge. Magkano, magkano ang Toyota Supra? Anong uh, time na 4 million po. Magkano ang Dodge Challenger? 7 million po. Magka, meron karing mga motor, di ba? Ay, yung motor po, buy and sell po. Ano yun? bali... Yung kapatid ko na nagbabay and sell po. Hindi, hey, mga nasa pangalan mo. Hindi ko po matandaan, Your Honor. Meron kang Ducati, Pero 2022 Ducati. Uh, I'm sure alam ni Senator JB to dahil mahilig to mag uh, worth 2.1 million. Merong ka BMW R1250 worth 1.2 million. And then, um, ang asawa mo, meron rin, nabanggit na ni Senator Tulfo, meron rin Lamborghini Urus uh, Performante. Tama ba? Magkano yung Urus? Ah, uh, your honor, ang alam ko lang po naging share doon is nasa 5 million pesos po. Well, yung yung presyo niya po talaga, hindi ko po alam kung magkano po. Kasi base pinaka pina out namin to sa customs, uh, pagbayad ang taxes, ang Lamborghini Urus is 30 million, ang uh, Toyota Supra is about 10.8 million, ang Dodge nasa mga 9.2 million. So, kung may sweldo kang 70,000 a month, paano ka nakabili ng 30 million na sasakyan? Your Honor, yung, yung pong ano, yung pong Lamborghini Urus is, nag uh, may share po doon, nag-share lang po yung asawa ko at saka ako para gawin pong konting hanap buhay. Para ano trabaho ng asawa kera. mo? I, uh, with all due respect to Senator Sherwin, ano trabaho ng asawa mo? Uh, dati po siyang ano, nasa GSIS. Magkano ang sweldo niya? Hindi ko po alam, Your Honor. So, magkano ni Lamborghini? 30 million? Ang balita ko, pumunta ka sa sa tindahan ng kotse lang na asawa mo, ito gusto ko, binili mo kaagad cash. Hindi po totoo yan, Your Honor. Magkano pinapatalo mo sa kasino? With all due respect, Senator Sherwin. Sa pera ko po, wala po akong pinapatalo, Your Honor. Ano alias ang ginagamit mo sa kasino? Uh, nung nagpunta po kami ng isinama so, po ko ni... Ano si ang pangalan na ginagamit mo sa kasino? Your Honor, uh, uh, tasagutin ko po ng ano. Uh, binigyan lang po kami ng membership number. Yun I po. am asking you, what is your alias? mukhang Mag magpaligoy-ligoy pa to be honest for your honor nagsasabi po ako nang totoo what is your name what anong ginagamit mong alias your honor nagsasabi po ako nang totoo uh, membership number po ang ibinigay sa akin ni boss henry